How are you?
Naku, talaga naman. Ang tindi ng Sharon Gabi. Ano ba to? 50,000 years na, oh. Kakatuwa naman. Is your baby? Malaki na yung baby namin. <laughs> 2007.
Pinanood ko po siya sa SM Pala Pala Dasmariñas. Idol ko po kayo.
Thank you so much.
Hindi naman po halata, ma'am.
Nanood po kayo sa Dear Heart?
Nanood ako po yung ticket to.
Ay, naku, ang galing. Nanood siya. Hindi ko po kasi nakita ticket. Pasensya po.
So ma'am, pati family of two, kailangan manonood din kayo.
Ayan, saan po ang camera niyo?
Idol ko po kayo talaga.
Thank you so much. What's your name?
Almalina po. Ito po yung mga family ko. <laughs> Talagang tinago ko na yun. May mga picture ako sa cellphone sa inyong dalawa. Opo, I love you po.
Diba? Yun ang tinatawag na loyal. Sana Miles lahat loyal, ano? Sana Miles lahat loyal, ano? Diba? Sabi ko nga sa'yo eh.